So, welcome back mga kalapatids. Heto na naman ang inyong lingkod, si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan mga kalapatids, i-update ko na kayo sa probiotic na ginawa ko mga kalapatids. So, ayan, nakalimutan ko kung i-update kayo kasi nga nabisi tayo sa kakasali sa fundraise at kakatos. Kaya di ko na-update sa inyo yung probiotic na ginawa ko. So, eto na siya mga kalapatids. I-update ko sa inyo ang nagawa kong probiotic. Bago ko ipakita mga kalapatids, i-introhan muna natin. Let's go!
They call me a god. They call me a god.
So, welcome back mga kalapatids. Ayan, na nailabas ko na rin yung probiotic na i-update ko sa inyo. So, eto siya mga kalapatids. So, ayan mga kalapatids, eto na yung nagawa kong probiotic. So, mm, nakita nyo nung nakaraan, tatlo yan. Dalawa yung ganito mga kalapatids. Ngayon, isa na lang kasi naibigay ko na yung isa sa tropa natin magkakalapatids na si Joven Songkawayan. So, ayan. Inalbor niya yung isa mga kalapatids. So, nagagamit ko na rin siya mga kalapatids sa manok. Ayan. Ito sa mga sisiw mga kalapatids. Ayan o. Healthy healthy yung mga sisiw dito mga kalapatids dahil sa probiotics na ginawa ko. Okay, okay, okay. Ayan o. Ayan sila mga kalapatids. So, lalaki na. Ayan. Siyempre, kasama na dyan yung ibon mga kalapatids. Ayan. Naka-probiotic to mga to mga kalapatids. Pati ito, naka-probiotic din yan mga kalapatids. Yung manok na yan. At ayan, naka-probiotic to mga to mga kalapatids. Ayan o. Ayan o. Ayan o. So, nagamit ko na siya mga kalapatids. Goods naman siya mga kalapatids. Buong buo yung mga tae nila. Ayan o, di pa ako nakapaglinis mga kalapatids. So, ayan o. Goods na goods yung mga tae mga kalapatids. Buong buo. So, goods tong nagawa akong probiotic mga kalapatids. Kaya, ayan, papasingawin natin to. So, ayan, pepwesto ko muna yung camera mga kalapatids para sumingaw tong malaki. Kasi sure to, nakasingaw na to kanina kasi ginamit ko.
Nice.
So, ayan mga kalapatids, papasingawin na muna natin to. Try natin pasingawin. Ayan, halugin ko muna. Wala. Kasi nasingaw na kanina to kanina. Kanina madaling araw, madaling mga kalapatids. Ginamit ko sa tubig nila. Wala na, wala nang singaw mga kalapatids. Pero mabango siya. Goods na goods. Sure to, mga kalapatids, malakas singaw na ito kasi ang tigas oh. So, ayan mga kalapatids, papasingawin ko na para makita nyo. So, one, two, three.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
One, two, three. Pumutok mga kalapatids. Pumutok siya. <laughs> Ayan o. Pumutok mga kalapatids. <laughs> Ayan. Lumpat. <laughs> Sakit. Ayan mga kalapatids. Goods na goods. Pumutok. Yung words. Ayan. Ayan. Goods na goods naman. Siya mga kalapatids, oh. <laughs> Yun. Ayan mga kalapatids. <laughs> Pumutok siya. Ayan siya, oh. Goods na goods mga kalapatids. Ayan. Ayan, oh. Oh. Grabe. Hindi ko inaasahan na puputok. Lumipad tong takip mga kalapatids. Napunta dyan, oh. So, yan mga kalapatids. Goods naman to nagawa natin probiotic. So, ayan siya. Konti na lang. <laughs> Kasi yung isa na ibigay ko na ganyang karami. Kay Pre Joven. Yun na ibigay ko sa kanya. Tapos ito nagagamit ko na rin. Ayan. Naibigay ko sa mga alaga ko, sa kalapate, tsaka sa manok. Para healthy yung ano nila, healthy sila at buong buo yung mga uh, ilalabas silang droppings. At ayun nga, napatunayan ko naman na healthy kasi itong mga sisiw, mga kalapatids, malalaki. Ayan oh, ginagamit ko sa nagamit ko sa kanila yung probiotics. Ayan oh. Ganda nila, di ba? Ayan. Kaya, tsaka pumutok pa ito mga kalapatids, di ko, di ko inaasahan na puputok siya. So ayan mga kalapatids. Na, ayun muna yung pag-update sa probiotic natin mga kalapatids. At ito, sa mga ibon natin. Ayan.
Nilagay ko na lahat dito mga kalapatids, yung pliers ko. Wala nang laman doon. Ayan, wala nang laman dyan mga kalapatids. Dito meron pa yung pang house to house natin. Si ano, si Puti. Tapos blue bar oh. Ayan. At sa susunod is lilinisan ko tong ano niya, bee perch. Ayan oh. Susunod ko na lang lilinisan para isahan lang. Ayan. Kasi eh, medyo may ginagawa pa ako. Hindi ako makapag ano, makapaglinis dito sa loob. Kasi may ginagawa pa tayo sa bahay mga kalapatids. At ayan mga kalapatids, goods na goods naman tong probiotic na nagawa ko mga kalapatids. Pinutukan pa ako sa kamay. <laughs> Yeah, arts. Di ko inaasahan na puputok siya. Ayan mga kalapatids. So alam nyo naman siguro kung ano yung pinaghalo-halo ko dito mga kalapatids. Ayan. Uh, unang-una akong hinalo dyan is syempre malinis na tubig, uh, malunggay na naka-blender, tapos oregano na napakarami, ayan, at Yakult, honey, at molasses mga kalapatids. Yan lang ang pinaghalo-halo ko. So ayan mga kalapatids, goods na goods naman yung nagawa ko mga kalapatids. Unang araw na paggawa ko mga kalapatids, amoy oregano. <laughs> Napaka ano, napakasakit sa ilong. Pero ngayong tumagal na mga kalapatids, apakabang, napakabango na. Maaamoy mo talaga yung molasses mga kalapatids. So ayan, bangong bangong bango mga kalapatids, kaya goods na goods tong nagawa ko. Sana nagustuhan nyo tong video na to mga kalapatids. At sa paggawa ko ng probiotic, para sa susunod is hindi na kayo bibili ng probiotic mga kalapatids, kayo na lang kusang gagawa para masubukan nyo kung paano gumawa at matry nyo kung goods yan sa alaga nyo mga kalapatids. So yan mga kalapatids. So dito ko muna siguro tatapusin tong video na to. Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunogin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos.